budget na pangbili ng boto. Yung mga kuning ma, sila yung madaming budget pangbili ng boto. Yan yung 1,000 na nakatanggap ninyo. Pangalan ko, ang kapalit nun. Sinira nila ang pangalan ko para sa pangbili ng boto. Ito kawawa ka hindi binigyan ng boto. Ngayon, ay hindi binigyan ng budget. Ngayon, pag pinili nyo si Mayor Kiefer Olaso, piliin nyo na lahat ng nasa lukod. Buenas noches, good evening. Um, exactly 10.42 this evening. Um, Takiyo, um, Rapidio, Gracias. Na entero viviente extension de Samuanga. Kani la amor i support ta dali kumijo. Ina de amun entero grupo de la team Samuanga. Thank you. Ah. Uh, ta keneo no sabe o nei palabra cosa <coughs> que pedeble bat. Thank you con ustedes todo. Natodo ko sa silaw niya si Malo, yun isto sa... Pero, na yung nesta ako kung ikin o laso. I promise to work hard for sa mga city. Tambangan siyo. Ay, yung mando sa nesta kung ikin ka na. I know. Ngayon sa nesta niya, From the beginning, sabi sa his pangiturit ng struggle. But then, God is so good. Like ka natin, eh yeah, na. in uh, support ang natin until the last minute. Pagi like, ka natin si God. Thank you. Na mga mga supporters, especially kung mga mother who works so tirelessly. Thank you so much, mommy. I love you. Sabi to sa mi. Namiyong mga ma hermano, hermana, ang Kaiser, sabi yung, na ito na, but in my heart, you won the election. Sino, lang lang tu igual, kandidato ko sa Kennedy Contra. But then, I know you work hard. And uh, I congratulate you, and I salute you, Kaiser, all the time. To my wife, Mary Joy, who has been my very supportive fan Taki aqui comigo na sa site. <laughs> Thank you, my love. Está aqui de meu amor. So supporting me. <laughs> and na, no entero, viventes, de la na mam, de xoda de Gracias, especially, con el uh, dato former city mayor, uh, congressman mayor, Celso Lombregat. Sir, ito kasi yan push conmigo, sabi to, tanpos ko miyo kore mayor since 2023, ko kore, then until last minute, kundo, I finally decided to run, ah, uh, takiyo, I run for mayor, para kung na sa kinasyon na di sa mga, lagaan nyo, na, uh, kaya pa yung two terms na congress, but then, ang layo, yang risyo ko rin for mayor, because I want to serve and uh, do more better for sa city, Taguig, um, sirbiyo ako na studies, umokoseta sirbi, umong congressman. Aura, mas pedyo sirbi ka entero semana taguipian ni mina sa mga city, para pwede kita minal ka na igual problema de aton, kasi sa studies tapos yung di man lagrimas tapos yung yura, siguro Siguro, uh, dear of joy, este, alegre yo. Uh, uh, ah, kaya uh, ya pwede kita uh, entra I never thought na uh, na ito umigo kay debrasan lang na no, yung tata mayor na no, yung tata congressman na no, yung tata politician todo kami Toto kami, OFW. Yung OFW namin yung sima for um, 18 long years sa Monte Barco. And thank you so much to Iglesia Ni Cristo for supporting me. Um, I really believe in you. Maraming salamat sa mahiwagang uh, boto na binigyan nyo po sa akin. Maraming salamat po. And to all uh, to the Catholic churches, thank you for uh, supporting and helping me as well. And to all uh, evangelical uh, Protestant uh, churches, Christian churches. Thank you for helping me. Uh, I'm running uh, for words. I Abla I have to come out now and say thank you to everyone, to our brothers and sisters in Islam. Magsukul kanyu katan to all our imam, uh, ustads, and uh, sa Islam, marami salamat po sa salasay nyo. Um, maraming salamat sa suporta sa akin at sa Team Sambuanga. I wouldn't be here uh, without you guys. Wala ko dito. Um, kayo pong naghalal sa akin at naglagay dito sa posisyon na to. Even though, gaano kahirap until last minute ah uh, last 4 5 days mm -hmm. medyo na ano ako akel ya pedio dalam ni dol tormenta kita gana no na makita na kita budget ang sina ni manada pero ah uh, um masin pa kimo do nay kanaton dia si God ah uh, Ya, dali kumiyo si Gatel, tala makita, El esperanza uh, uh, para pwede sirbi ko sa Ceres Common Mayor. So, takiyo abdayo, um, I will serve you modestly um, sight trabayo in monamente para sa mga city. We will all uh, work together para sa mga city. Magsukur. Congratulations um, to all of us to uh, all thank you to our, bro uh, our brothers in Islam, mga Bisaya, Lumat, na todo, el kanya suporta. Thank you kayo to all sa todo. So, ang makil, um, space reality, takikita, It's not. It's not about winning. But uh, it's all about serving sa mga city by heart. So we have to serve by heart na na bibientes, no. Tala makita with full trust ya ustedes. Then I will work full, full speed and full ahead for sa city. So gracias con ustedes na amor yadaling kimi laso. Uh, hindi ko tan expect kenda kenda stay overwhelming I never thought that it to be that kind uh, dato lang kaya natalama uh, hello good evening yes good morning yes oh uh, yes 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 ah uh, yes yes morning hello Senator, good evening po, Senator uh, Jigoy. Thank you, thank you. <laughs> thank you sa pagtawak. Hindi naman po, hindi naman po. Si God na po ang nagbigay ng ano nito. Salamat po, Senator. Thank you, thank you for calling. Uh, salamat po ulit, God bless you. Thank you, thank you po. Maraming Opo, wag, mo, wag niyo pong iwanan ng Sambuanga. Mahal kayo ng Sambuanga, Senator. Salamat po. Thank you, Senator, for always helping Sambuanga City. Salamat po. God bless. Thank you, thank you. Thank you. So, ayan naman ka na uh, congratulate si uh, Senator Estrada. Um, thank you ka na No? And ta uh, tabinig kita gracias kay tayo dali na Sambuanga, maski pakimodo. Um, hindi nito, hindi But again, na uh, sa mga inyo, muchas gracias. Okay? Sa mga bashers ko, thank you for making me strong. Ah, uh, maraming salamat sa inyo. Of course, sa uh, sa mga trolls dyan, I love you. Huwag makalala, okay, mag If you really work hard, just do your job and work. But uh, it's about time to work for Sambanga City. So, uh, hey lang. Thank you, Conestelis Todo. God bless you all. Um, from the bottom of my heart, maraming salamat and I love you all. To God all be the glory. So, thank you. God bless.